Shout out mga lods. Nagbabalik na naman ang makulit na walang nanonood, walang follower. <laughs> Pero high-tech yung kalan natin. Malapit na naman mabuo guys yung liner. Ayan. So, ganyan yung liner. Ganda pala talaga. So yung chamber natin wala nang butas, no? Clear talaga yan, oh. Kasi brand new. Brand new. Oh. Stainless plain, stainless yung flooring. So yan ang kagandahan ng design natin ngayon dahil pwede nang maglinis dito na walang iniiwasan. Ayan, oh. Ayan ang chamber natin na wala na nakabaon. Tapos ang kapal guys. Tapos stainless yung saklob. Ayan. Di ba ang ganda, oh? Gandang pagka-curve. Kulang-kulang five inches ito. Tapos nagbago yung yung catch basin. Dito na, malapit na yung catch basin dito, oh, dito na. So yun na naman. Laging may bago. Araw, buwan-buwan, araw-araw may bago. So pakita lang natin yung una nating discover na super super ganda, super high-tech. So pakita lang natin na nag, nag, nagluto na ng kanin, naluto na ng ulam. Ayan guys, tilapia na may gulay. Oh, tinan mo, umusok pa. Ayan, umusok pa. Galing dito yan. Tumatakbo na yan ng mahigit isang oras. Pakita ko lang na walang carbon. Tingnan yung car- carbon guys, oh, nasa gilid lang, oh. Ano? Sa gilid lang, ganyan lang. Kulang-kulang dalawang oras, nandun yung carbon, oh. Sa gitna wala eh. Talbog sila sa oil pump natin. Talbog. Ayan, oh. So hinaan natin para makita natin yung carbon nandun na sa gilid. Kawawa yung carbon guys ngayon. Hindi uobra yung carbon ngayon. Nandun na yung carbon sa gilid, oh. Oh, di ba? Habang nag-operation ka na gumagana yung blower, gumagana yung apoy. So, tingnan yung carbon guys, nasa gilid lang. Kawawa sila ngayon. Dati, ta, dati ang kusinero ang kawawa, ang operator ang kawawa. Dahil laging dahil, dahil laging binol nilalamutak na ganun. Ngayon kawawa ngayon ang carbon. Doon na sila sa tabi, oh. Sa tabi na lang sila ngayon. Dahil sa at, sa ating oil pump. Oil pump.
Parang ganito oh. High oil pump, ganyan. Ito yung na-discover natin. Elevated nozzle. Pagka umaandar na yung oil pump natin, tinutulak sila sa gilid, tinutulak, walang mananatili sa gitna. Yun yung obserbaran ko guys. Ayan oh, marinig pa ng kumukulo-kulo oh. Marinig mong kumukulo. Parang tubig na kumukulo, sobrang liquid yung langis. Sobrang liquid yun guys. Tum- tumutunog pa oh. Kumukulo-kulo. So ngayon, sayang yung kusinero kasi hindi, hindi pa kabisado ito. Pag bago naluto, hindi nila hindi in-off yung valve natin, eh automatic yan. Kailangan yan, kailangan nakalublob yung pa talaga, pinakanguso nila, pinakadulo ng nozzle, nakalublob talaga sa langis para gumagana yung bomba. Kaya yun oh, sayang na yung langis na yun, dami yun oh. Papatuyuin natin yung chamber, wala. Sayang talaga. Hindi pa kasi kabisado yung yung bagong pa natin design. Kailangan nakalublob talaga ito oh, para ibubomba niya yung langis. Yan guys. So yan ang kagandahan at kagandahan ng kalan ko. Dati kawawa yung magsasaing, ngayon kawawa na naman yung carbon, doon na lang sa, sa tabi. Doon na lang sila magtutumpukan sa gilid ng chamber oh. <laughs> Ang kagandahan pa nito guys, pwede mong pahinaan. Pwede mo talagang pahinaan na ganyan lang kahina na one fourth. So wala nang carbon. Ganyan. Super na hina yan. Clear na clear yung apoy pagka ganitong design. Clear na clear guys. Kasi wala, wala siyang si, walang nanggagaling sa may carbon na umaakyat na kwan, na fume, wala. Clear yung langis, ibig sabihin parang clear din yung apoy oh, clear yung apoy oh. Ganda guys. So hanggang dito na lang guys. Pagkita ko, abangan na lang, abangan na lang nyo ito dahil full O T, full na naman to. Full high high tech na naman ilagay ko dito. So ito guys, ah uh, malapit na itong darating guys yung ano, pakita ko muna, kunin ko muna yung unti-unti ko kasing binubuo guys yung yung ano ko, yung pinaka high-tech kong ano. Oh, ito mga kulit doon oh.
Dito guys, unlimited yung ano natin dito. Kahit anong oras tayo mag-upload, anong oras tayo lakas ng kon dito. Signal dito oh. Signal namin, Converge. Ayan. Tapos kami solar na rin ginagamit namin. Yun, mga solar yun oh. Ayan, mga solar yan. Unli- unlimited na rin ng up ng ng ilaw kaya solar pa rin, solar rin yan. Solar din yun nandoon. Tapos itong kalan solar din. Iso-solar natin, solar natin para unlimited unlimited power. Tapos nakabili na ako, naka-prepare na yung yung charger controller ng solar. Ito yun oh. So inintay ko na lang yung panel board. So ito yung controller controller ng solar. Dito dito positive ng solar, negative ng solar, battery, supply sa ilaw yan. So nakabili na ako, dito ko ilalagay siguro guys oh. Kasi yung solar ko lagay ko sa bubong. Tapos habaan ko na lang yung wire, tapos siguro yung charger. Charger controller dito sa gilid na lang siguro ko ilagay, pero balutin ko ng plastic para kung natalsikan naman ng mantika, sayang naman din. Sayang din siya oh. Uh, lagyan. Yan lang, lagay ko lang dyan yung charger controller ng solar para automatic kahit operation ka dyan, may battery doon na lipo four battery, nagta-charge din siya. Unlimited din siyang power. Hindi na kailangan nating mag-charge pa tayo sa kuryente. Unlimited tayo na power. So pag-isipan ko pa to kung lalagyan ko ng konting box para safety talaga yung yung solar solar charger para to controller. Ayan. May U S B din, magpwede ka mag-charge ng cellphone dito, kahit dalawang cellphone oh. So dyan yan nakalagay. Tapos mayroon, mayroon na rin itong mayroon itong remote control. So grabe na pagka-automatic talaga. So pwede rin dito yan guys oh. Pwede rin itong ilagay dito. Ganyan. Pero lagyan ko ng maliit na box na plastic para hindi matalsikan ng talsik ng langis. Uh, gaganyan guys. <laughs> Saan kaya makakita ng kalan? Mayroong mayroong solar charger ko. <laughs> Oh, solar charger controller, grabe oh. Ganyan. So magagamit pa to sa ilaw guys. Kasi lakas ng lakas ng battery niya, no. Magdagdag pa nga ako ng battery. Dagdag pa ako para pwede rin itong i-connect sa ilaw din. So kung sakaling ano, maglag-, magdagdag ka ng ilaw, pag nagluto ka, uh, mayroon na siyang fan. Ilaw din na nanggagaling sa sa LiPo four battery. Ayan. So abangan nyo guys, sobrang high-tech na yung kalan natin. Parang bahay na, mayroon na siyang solar charger controller, mayroon siyang remote. Ano pa kayang hahanapin natin guys? Kompleto. Tapos walang carbon. Ay ano ko po. Okay na to, kahit hindi na to nakakahiya guys i- i-display sa Shopee, sa Lazada. Talagang automa ano talaga to? Upgraded na talaga to na kalan, high-tech upgraded. Complete setup pati solar. So abangan niyo guys. Abangan na lang nyo guys. Pero ang ilagay ko dito, uh, all around siya. Pwedeng lagyan ng ganito. Pwede rin ilagay yung malaki. Para kung medyo magsalang ka ng malaking kardero, pwede rin yan. Pwede rin yung maliit. Yon. Isang, isang platform, dalawang chamber. So sunod, gagawa pa ako ng medyo malaki-malaki yung frame para medyo maluwag-luwag naman. Kasi marami tayo nang nilalagay ngayon guys. Marami na tayong nilalagay na mga gadget para lumuluwag-luwag konti yung bodega. Parang naliitan pa ko ito, oh. Masikip na oh. Yung control na yan. Tapos sa ilalim yung blower. Parang naliliitan na nga ako sa framing niya. Dapat lumaki konti. So yan guys, abangan nyo guys yung yung mga innovation natin na ano na, to the level up na talaga siya. So hanggang dito na lang po. Ang linaw-linaw ng kwan natin, ng <laughs> apoy. God bless ating lahat.